Uy, saglit lang. Pwede ba kita ipag-pray muna saglit? Huwag muna scroll. Hayaan mo sa oras na ito ipag kita. Pero bago yan, may sasabihin na akong Bible verse para sa'yo. Sabi ng Joshua chapter 1 verse 9, Tandaan mo ang bilin ko. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa sapagkat akong si na inyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Hayaan mo, ipag kita sa oras na to. Father God in heaven, in the name of Jesus, be the power of the Holy Spirit. Lord, salamat po sa mga oras na ito na akin pong nakasama ang aking kapatid na sa kabilang screen, Panginoon. Lord, I pray right now, Panginoon, kung ang taong mga ito ay napanghihinaan ng loob, Panginoon, nawawalan ng pag-asa. Lord, ay paalala mo sa kanya ang salita, Panginoon, na naamin pong binasa, Lord God, na huwag siyang matatakot, wag siyang mawawalan ng pag-asa, mapanghinaan ng loob, Lord, bagkos siya po ay magpakatatag sa lahat ng kanyang kinakaharap ngayon, Panginoon. Bigyan mo siya, Panginoon, ng kalakasan ng loob sa mga oras na ito, God, in the and name of Jesus. I pray, Panginoon, oh God, na bigyan mo siya, Panginoon, ng pananampalataya, Lord, i-increase mo pa yung kanyang pananampalataya sa inyo, Panginoon, in the name of Jesus. Lord, hayaan mo na yung mga pangako mo, Panginoon, kagaya na narinig niya, Panginoon, sa oras na ito, panghawakan niya ito, Panginoon, oh God, dahil ikaw ang Diyos na nagsabi nito, dalangin ko, Panginoon, oh God, God, tulungan mo siya na lumaban, Panginoon. Tulungan mo siya, Lord, na magpakatatag, Panginoon, sa kanya pong pinagdadaanan sa mga oras na ito, Panginoon. Hindi ko man po alam, Lord God, pero ikaw po yung Diyos na nakakaalam ng lahat, Panginoon, ng pangyayari sa buhay ng isang tao. Doon din, Lord, sa taong ito, alam po ninyo kung ano yung mga bagay na nagpapahina ng loob sa kanya, Panginoon. Hindi ko man alam, Lord, yun, Panginoon. But, Lord, right now, dalangin ko po katagpuin mo ang kanyang pangangailangan, Panginoon. Lord, I pray na patibayin mo ang kanyang loob, Panginoon, in Jesus' name. I declare, Panginoon, o God, strength, Panginoon, upon strength sa buhay ng taong ito, in the mighty name of Jesus. Lord, hayaan mo, Panginoon, na maranasan niya ngayon, maging sa mga oras din pong ito, na maramdaman niya, Panginoon, ang inyong pong pagpapalakas sa kanya, Panginoon, o God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, iparamdam mo sa kanya na nandyan ka, Panginoon, hindi mo siya iiwan, hindi mo siya pababayaan, Panginoon, sa lahat po ng kanya pong pinagdadaanan, Panginoon, sa kanyang buhay. Right now, God, Panginoon, yakapin mo po ang taong ito ng mahigpit na mahigpit, Panginoon, hanggang sa maramdaman niya, Panginoon, na hindi siya nag-iisa sa lahat ng laban na kanya pong pinagdadaanan ngayon. Lord God, Panginoon, hayaan mo, makita niya ang iyong pagkilos sa buhay niya, Lord God, in Jesus' name. Salamat po, Lord. Haya mo magpakilala ka pa sa Kanya. Iparanas mo pa sa Kanya yung mga dakilang bagay na hindi pa niya nakikita sa Kanyang buhay. Kapatid, receive it. The strength, receive it. In the name of Jesus, i-receive mo ngayon yung katapangan ng loob, kalakasan ng loob. Sa pangalan ni Jesus, i-receive mo yan in Jesus' name. In Jesus' name.